So, mga idol, meron na akong teknik na ibahagi ko sa inyo mga idol na paano nyo malaman kung motor, kung motor ng dryer to mga idol, kung sira na ba. Eh, okay naman siya mga idol, pag pinihit mo malambot siya. Oh. So is ito mga idol, malalaman nyo yung makina ng dryer kung sira. So una mga idol, tingnan nyo mga idol kung ayan. Kita nyo ba mga idol? Yung pinakababang ano mga idol, ba may guhit siya na ano, ah, may guhit siyang tatlo piraso mga idol yan. Yung pinakababa niyan mga idol, kuha tayo ng ano no, panang panturo. Ayan mga idol. Itong dalawang magkatabi na guhit mga idol, yan, sa kapasitor yan. Yung pinakababang-babang mga idol na napahiwalay, yun yung tinatawag na common. Yan. Sana makita nyo mga idol. Yan. So alamin natin mga idol kung anong common niya. Ayan common niya mga idol, oh. Dilaw mga idol, no? Dilaw. Red. Oh. Ngayon mga idol, dito titignan mo mga idol kung saan yung red dito ay dilaw. Yan. Ito yung dilaw niya mga idol. Yan. Ngayon, itong dalawang ito may dugtong lang ito. Itong blue at saka ano, red. Ito yun sa kapasitor mga idol. So ngayon mga idol, ititester mo mga idol yan gamit ng X ten mga idol. Yan o. Ilagay mo sa X ten. Yan. Pag i-tester mo ito mga idol, okay, pag i-tester mo ito mga idol, yan lang ha. Hindi kasi na ano yung tester natin eh. Kita nyo ba mga idol? Mahirap mga idol, nag-ano lang ako sa kwarto mga idol kasi para hindi maingay. May mga aso kasi doon sa labas. May mga bata pa na sitakbuhan. Hindi natin maturo masyado. Kaya ilagay natin dito mga idol to para kita nyo, no? Kasi para kita yung ano kung ano reading niyan. Yan, kita nyo mga idol, no? Hmm. So, kaya pag mag-tester ka nito mga idol, yung common na sinasabi ko, doon may tap yung isang test rod mga idol. Yan. Yung common. So, dilaw yung common mga idol, no? Tapos yung dalawang wire na ito mga idol, capacitor, doon may tap yung isang test rod. Yan. Ganyan. So, kailangan mga idol yan, Pantayan mga idol. Yung palo ng tester na yan, pantayan. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Dapat ganyan lahat. Sagad. Dapat ganyan lahat mga idol. So simulan natin mga idol para malaman nyo kung may sira ang motor o wala ang dryer. So yung isang, pa, ulitin ko mga idol, yung isang test rod ng tester tulad nito. Lapit natin dito, no. Tulad nito, andun sa common. Yung isang test rod nasa common na, naka-perfect, naka-T D na yan dyan, hawakan mo na. Yung isa naman, dito sa mga capacitor, line capacitor ng motor. Ayan. Kailangan mga idol, ganyan yan lahat ang reading yan, sagad. Ayan mga idol. Yan, umpisahan natin mga idol dito sa kabilang line ng capacitor. Yan. O ano nakikita niyo mga idol? Nasa kalahati lang mga idol, bumabagsak pa, bagsak, bagsak pa. Oh. Hindi siya permanente. Oh. Hmm. Bumabagsak, bumabalik. Ibig sabihin niya mga idol, grounded na yung kabilang line yan. So, ang kabilang line na naman mga idol. Yan. Ito. Ito, ito. Ito mga idol. Ayan. Tingnan natin. O, ayan mga idol. Oh. Wala na sa kalahati yung reading niya mga idol. So, sa madaling salita mga idol, itong motor na to, grounded na. Mahina na siyang umikot. May sira na siya mga idol. Ayan o. Kahit sa may lipat-lipat siya, hindi na siya sumasagad. Ayan o. Yung kabila o. Ayan o. Yung kabila o. Ganun din. Hindi na sumagad. Dapat mga idol, ganyan yan ang reading niyan. Sagad hanggang dulo. Ayan o. Pag pinagdikit natin yung dalawang test rod o. Sagad hanggang dulo ang reading niyan. So, ganyan dapat yan. O, ayan o. Hindi na maabot mga idol. Kalahati na lang. So, sira na ito mga idol motor na to. Hindi na dapat to gamitin. Te, malay nyo kung may bibenta sa inyo ng ganitong motor, sabihin ni may reading naman kaya buo. Hindi porkit may reading mga idol, eh, buo yung motor ng isang dryer. Titignan nyo yung reading niya kung nasa tama o may kulang. Kung hindi na siya sagad sa pag-reading, iyon may sira mga idol. Kung sagad niyan lahat mga idol na reading niya, good yun mga idol. Depende na lang sa klase ng motor. Merong motor na uh, mahina talaga kahit sabihin mong good siya. Kasi may mga oh, ano to mga idol eh. May mga wattage din to mga ganito mga idol. So, itong mga tips ko na to mga idol, sana makupunutan nyo ng aral. Ay, sa mga baguhan lang dyan. Eh, ma, kahit papaano mga idol, kung kayo mag D I Y, yung sarili nyong gamit, so, dito mga idol, mayroon kayong malalaman. So maraming salamat mga idol no, sa aking vlog na sana lagyan nyo subaybayan mga idol. Pa-share na rin dito mga idol sa ating vlog mga idol para mato maano naman ng iba, yung mga nagsisimula pa lang mag-D I Y sa mga bahay-bahay nila, yung gustong matuto. Kasi mahal mga idol, mahal pagpapagawa ng mga dryer mga idol, mahal. Eh, pupunta ka pa sa paggawa na pasan-pas ano pa yan, naku po. Yung dito mga idol, may mayroon kang makukuhang aral. So maraming salamat mga idol, pa-share na lang.